Samantala, nako, ito, isang barangay chairman pinasok naman sa kanyang bahay, pinagbabaril. Ito po ay sa bayan ng Datu Salibo sa Maguindanao del Sur. Detalye ng balita mula kay Jun Di Makuta, RH19. Assalamualaikum, Jun.
Alaikum assalam, Kuya Angel. Dead on arrival sa ospital si Sambulawan Barangay Chairman Kamran Abubakar makaraang pagbabarilin ng mga salarin sa loob mismo ng kanyang pamamahay sa Barangay Sambulawan, Datu Salibo, Maguindanao del Sur. Sa nakalap na impormasyon ng Datu Salibo Police Station, kalalabas lamang umano ng moske ang biktima ng pagsapit ito sa loob ng kanyang pamamahay ay sinundan umano ng dalawang armado at walang awang pinagbabaril. Mariin namang kinukundina ng Muslim community ang pangyayaring ito na mismong ang kapwa Bangsamoro ang nagpapatayan na sa halip ay ipairal ang kababaang loob, pagmamahal sa kapwa at pagpapahalaga ng bawat buhay na turo ng relihiyong Islam. Sa ngayon, patuloy ang pangangalap na impormasyon ng Datu Salibo Police personnel kung ano ang motibo sa likod ng pamamaslang na ito sa isang alagad ng pamahalaang pambarangay. Mula sa Central Mindanao, RH19, June Dimakutak, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Jun. Sokran.